Hey, good morning guys! Welcome to my YouTube channel. So, nandito ako ngayon sa CR guys. Nagre-record. Kasi pag nandun ako sa labas mag-record, maingay. Kaya dito na ako sa CR. Pasensyahan nyo na. Pupunta kami ngayon ng Eat Bulaga. Manonood kami doon. Kaya maaga kami nagising. 3 a.m. pa lang ng umaga. Ay, 3 a.m. 3 a.m. pa lang ngayon. Maaga kami nagising kasi medyo malayo-layo kami. Malayo-layo yung babiyahiin, kaya maaga kami nagising. So guys, bye-bye na. Bye!
Pangit. Dito kami sa bayan. Madilim.
Ano yan?
Cellphone.
Ha? Hi!
Madilim.
Madilim ang iyong paligid, mga gabing walang ningning.
Ikaw.
Hello! Dito kami sa ano?
May baliw kaming kasama.
Hello!
Joke lang.
Subscribe!
Subscribe now, get out!
What's me?
Kuya mo nga yan. My God, pa-charge ako.
Diyan oh, sa loob.
Hi, vlogger! <laughs> That's enough, that's enough. No, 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 no. Dito po kami sa Jollibee, Villa, ang saya. Wait, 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 wait.
Gutom.
Baka mamaya may makakita sa akin.
Mga baliw.
May ari ng ano Jollibee.
I will survive!
Yan po si Jollibee.
Ayun po si Jollibee nagpapala.
Anak ni Jollibee.
Ayun na po ang kapatid ni Jollibee. Kapatid na po?
Ano yun?
Ayun o.
Tagal. Sana ba daw si ano, si ate?
Oh, mami, mimi ako, please. Mami, mimi ako.
Saan? Doon sa kabila.
Dali na, na tayo.
Tara! Ayun oh, pila pala oh.
Kaya ka na lang tayo.
Ha? Tubig. Kung nga naihi na nga lang eh.
Dapat na tayo magantay.
Tara, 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 tara.
Kasi para makita tayo agad. Asan na si ano?
Ganda eh.
Baka magmumot ka rito ah.
Studio. Eat Bulaga. Studio. Ah! Ah! Na! Tapa!
Okay naman.
Daming tao nakapila. Dito na kami. Haba ng pila.
Siguro nagpunta pa siya sa ate sa
Uy, mahungkong ka, dandahan ka. Ang ingay. Maingay yung kasama namin.
Ate, may Ate Esmeralda ba kayo?
Hi! Naka-ano ka? Naka-vlog. Ayan na kami. Pwede na ilabas kami. Kakain.
Papasok na kami. Ang bango-bango. Oops, wait lang. Maba. Ang ingay-ingay nyo. Baka mamaya palabasin tayo dito. Hindi na nakapasok eh. Uy, hindi baka palabasin tayo. Guys, ang lawis. Ay, wait lang. Dito kami sa unahan. Wala na akong uusugan dito. Ang tagal. Ang tagal. Masakit ng puwet ko. Matagal. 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 Oh, sige, sige. 1, 2, 3. Hour. Ang tagal. Uy, hindi si kayo dito. May nakaupo dito dalawa. Hindi, sige.
Kumain din po kayo. From Chicago po si Madam. Kayo po? LA. Ikaw din, kuya? Los Angeles. Oh, iba talaga mag-ibang bansa, no? Maliwala sa mukha, no? Mukhang namimigay ng chocolate. No? Mabait, no? Generous. No?
Bawal daw ipasok.
Iba talaga. Kaya lang bawal ang chocolate dito eh. Bawal kumain dito eh. Oo. Sa labas, puro chocolate dito. Siya kumakain natin iniiwan niya. Oo. Kaya may diabetic na yun eh. Oo. Kakaiwan ng ano, kakaiwan niya ng chocolate. Ayan. Hi! Welcome po.
Best original to see for tayo ngayon. Hatid din sa atin ang King Cup Sardines. Ginisasarap yan. Hari ang sardinas, hari ang sarap. Magpapakaba sa mga Dabarkads. Ah! Is brought to you by Cebuana Lhuillier Micro Savings and Globe Stream Wash Extreme.
Thank you, thank you. Salamat. Ano mang may kaba plus excitement equals boom! Relax, relax. Times 3 ang intensity na hatid ng mga bombs. Bomb number 1. Ito may 5 wires. Isa ang iiwasan. Major in physical education. So dapat physically fit kayo. Pagka-graduate nyo, anong taon na ba kayo? Graduating na. Kayo ay magkaka-classmate nyo. Pag-graduate nyo, Boombass and Baby Boombass. Pwede mo na ito. Oh, naiwan, naiwan, naiwan. Oh, ikaw naman, Baby Boombass. Oh, sige. Sige. Ano? Okay ka na? Okay, kailangan physically fit. Stretching muna, stretching. Okay?
Stretching, stretching.
Stretching. Push up, push up.
Yan, importante yan. Physical fit kailangan ng katawan ng tao. Ito, matapasabog.
Meron din kayong ano, pinag-aaralan nyo rin yung mga body.
Ito mga trainer na to, kailangan huwag masyado bigyan ng malaki. Baka mamaya kumain ng kumain. Tama rin na. Bigyan ko ng 40 bo.
40,000!
Oh, 40.
40,000!
Oh, sige.
Para sa mga... Galing, ha? Sige, pakibaba na yan. Be ready ang cutter. Tandaan mo.
Romeo and Juliet. 3, 1, and 6.
Romeo and Juliet! Baby Boom! Baby Boom, boy!
Correct.
Ano ba ito? Napapagaya ako dito. Hindi naman. Ito matatakbo ka.
Alam mo na
Wala na ko nahahabol tuloy ako sa'yo. Romeo and Juliet. Bobby and Bob.
Parang puno na yung diaper. Uy, nagsalita na.
Sagot na, sagot na.
Red, Jack and Rose.
Oy, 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 oy! Twilight at Bonnie and Clyde. Yan yung Warren Beatty.
Sa Katsuboy.
Hindi.
Katsuboy, tsaka si, ano yun, tsaka si Pia Moran.
Si Red
Madalas sinasabi ng mga pilot before landing sa mountain.
Wala naman.
Ako magtatanong.
Kuya Toby, ano ang mga madalas sinasabi ng mga piloto before?
We are now on our final approach. Cabin crew, please prepare for arrival.
Alright.
At ano po yung mga sinasabi ng mga piloto before landing?
Cabin crew, prepare for arrival.
Yun ang boses.
Details about the destination, like local time, weather, ganun the usual.
Yung, ano naman po yung mga madalas yung nakakausap na nationality na madalas yung nakakausap?
Most of the time, Filipinos.
Filipino.
Ito, kakausapin ko dito. Ang daming alam na salita.
Kasi mayat.
Ito,
Yan, si Ma'am Mayat.
Si Mateo.
<laughs> Kasi po Mayat. Ma'am, ano po yung
Ito ang tanong. Sino-sino sa kanila ang international flight attendant?
Ayun!
Kaya pala nila ang tanong.
Passenger seat.
Passenger seat. For 80,000. RR. And cut it!
White. Red,
Kunin mo! Sumasablay eh! Lucky Box!
80,000! Susunod na! One more all, one more all, pagbabalik ng Team
Hindi ako undeniable.
Kulay ba? Sige, bravo!
Gagawin ko yung best ko na ako po'y mabiling backlash ng Visayas.
Ikaw, Maureen, bakit sa tingin mo din?
Bakit kailangan siyang manalo mo? Kinabahan si Maureen.
May tanong ka ba, Maureen?
May tanong ka ba, Maureen, in German?
German. <laughs> German. Okay. Anong preparations mo para sa Sabado?
Natanong na yan eh.
Tanungin mo, natanong na kanina ni Pia.
Gulat din ako.
Gulat ka, Wally.
Grabe naman magulat. Punta ka sa likod pa para magulat ka rin. Paano, paano? Grabe yung gulat ni Wally.
Laban na naman ako sa inyo.
Congratulations.
Congratulations.
Maraming salamat po. Sabi ko pag wala.
Basta!
Delicious, juicy delicious, the best sa sarap. Jollibee Chicken Joy.
The new best ever Rejoice. Smooth hair that flows, meets irresistible fragrance. Smooth as it's been, among agaw pansin.
Is right around the corner. Why wait when you can experience everything in the
At bubunot na tayo. Number
Blue.
64! 64!
64! 64!
Wala! Ayan na si Batman, 64!
Baba ho kayo, tapos balik ho kayo.
Babaw muna. Tapos balik.
64!
Sa'yo. Meron ka na agad 10,000. Meron ka na mga regalo. Dadagdagan pa natin yan. Babaw!
Mas malaki yung sa baba. Bilisan mo, bilisan mo,
Hoy!
Mga Dabarkads, naging the talk of the town dahil Globe Stream Watch Extreme, new all-in-one home entertainment box with fast home Wi-Fi, clear local TV shows, at may video streaming. Pwedeng pang games,
Tayo sa tanghaliang busog sa isang libot, isang tuwa. Eerie 4.0!